Hello nga mga kasari! Welcome back to sa aming YouTube channel at welcome ulit sa aming munting tindahan. Hello mga kasari! Ayan, so today is December eighth, holiday today, kaya walang mga pasok sa mga eskwelahan. And time check tayo is six thirty-nine na ng umaga. So ang ganda-ganda sana guys ng aking gising ng aking umaga. Pero ayun nga, ngayon-ngayon lang kaya talagang napablog agad ako. Dahil nga may isang babae na lang, kasi hindi ko siya masabing customer kasi hindi naman siya bumibili dito, hindi rin siya, tingin ko hindi rin siya taga rito. Parang ngayon lang sh-, ko lang siya nakita and baka nagawi lang talaga siya para magpabarya or magpapalit. Pero guys, dahil hindi ko siya napalitan is medyo may chuchu bara chuchu <laughs> siyang, ah, komento kasi nga guys, hindi siya napalitan. So, sa katulad ba nating mga sari-sari store owner or sa may mga tindahan dyan, is obligasyon ba natin na palitan ang mga, ah, mapa-customer man yan o hindi customer na pumupunta sa ating tindahan para magpapalit? Sa amin guys ay wala namang problemang magpapalit as long as marami tayong barya, marami tayong bills. Pero katulad nga ngayon or katulad kahapon na medyo nahihirapan nga kami sa bills at saka sa mga coins, ay kakaunti nga. So, hindi kami nagpapapalit kapag ganitong, ah, taghirap yung bills at saka coins kasi kami naman yung mahihirapan sa pagsusukli. And ayun guys, actually, um, marami, ah, dito sa amin as u-, sa umaga pa lang is talagang makita mo yung pera nila is one thousand five hundred. Kaya talagang, ah, kailangan is nakakapag, ah, save or nakakapagtabi kami ng panukli lalo sa umaga kasi nga expected na namin yan pag morning is buo yung mga pera. So yun nga guys, um, kapag naman medyo-medyo marami or ta-, tansya namin is kaya naman natin makakapag, ah, barya sa ating mga customer or kahit hindi natin, ah, loyal customer pa yan. Basta may nagpapalit naman is carry naman is papalitan naman natin guys. Ani naman natin yung sandamukal na barya, <laughs> diba? Kung hindi natin sila papalitan kung available naman sa atin. Pero kailangan nating, um, ah, maghigpit kapag talaga medyo mahirap yung bills and barya kasi para hindi tayo mahirapan magsukli. Natural na may customer tayo na bibili sa atin kung wala tayong barya, paano natin sila masusuklian? So, hin-, masayang yung benta, diba? So, mas, ah, ah, kumbaga mas nilalaanan namin po yung mga customer, ah, or nilalaan namin yung aming, ah, bills or coins ka, sa aming panukli para every time na may bibili is, ah, kaya naming masuklian.
Naiinis kasi siya doon sa mga tindahan. Siguro hindi lang sa akin siya nagpapalit. Marami na siguro siyang nadaanan. Kasi naiinis siya, ah, ano bang klase mga tindahan to, walang mga barya. Ganyan yung kanyang komento. Hindi ko na lang siya pinansin or hindi ko siya pinatulan, hinayaan ko lang siya. Kasi hahaba pa yan pagka pinatulan natin and simpleng bagay lang naman yan. At huwag na tayo magpa-stress. Kung hindi natin siya binarihan, siya na yung bahala doon, siya na yung mainis, siya na yung bahala. So, yun guys. Ah, sa inyo ba is marami din talaga nagpapapalit guys? Pa- lagi bang buo ang pera nila? So, ayan guys, sa mga sari-sari store owner dyan, sa may mga tindahan dyan, kailangan ay di tayo nagpapawala ng barya. Lalo na ngayon guys, magpapasko, halos buo talaga yung mga pera ng mga customer, ng mga tao, kaya talagang pahirapan ng barya ngayon. So, ayun, um, maglaan na lang kayo. Maglaan na lang pala ako ng mga bills at mga coins para dyan sa mga nagpapapalit. <laughs> Char lang. So, ayan mga kasari, usaping, uh, barya, usaping papalit, ay maraming, uh, iba-ibang klase ng nagpapapalit guys. Madalas ay sila pa yung nagmamadali, sila pa yung nagagalit kapag hindi nabaryahan. So, syempre, habaan pa rin natin pasensya natin katulad ng pagbebenta natin sa mga kukulit ng mga customer. Kasama yan sa, uh, sa pagtitindahan. So, yun guys, minsan guys, na-encounter namin kapag maraming bumibili, tsaka pa sila nagpapapalit. Dahil nga po, bumibili sila sa ibang tindahan pero walang barya. So, sa atin tumatakbo para magpabarya. Kapag walang barya guys, syempre, agad na natin sasabihin sa kanila na wala tayong barya or wala tayong maipapalit. Kung meron man guys, syempre, unahin muna natin yung ating mga customer. At tatapusin muna natin yung mga bumibili kasi yung iba guys, di man natin masabi ay talagang sumisingit or nakipag-unahan at medyo makaka-, makakaapekto na maaaring malito ka, ganyan. So, iwasan po natin yung pagsabay-sabayin yung ating mga customer sa pagbebenta man yan or sa pagpapapalit. So, sa amin ay ganun yung ginagawa namin pag may nagpapapalit is, um, sila yung mag-antay, di ba guys? Sila yung may kailangan. Kahit paano is unahin natin pa rin yung bumibili. At may mga na-encounter na rin ako na umagang-umaga magpapapalit yan. Pag hindi mo nabaryahan, galit din sila. Sasabihin nila, bakit may benta naman kahapon ah? Anong alam niyo sa benta kahapon kung namili ba kami ng maaga or, uh, wala talagang barya kahapon, di ba? Parang kasalanan pa natin kapag hindi natin sila nabaryahan. O syempre, baka naman yung, uh, benta kahapon isakto lang na pangsukli natin ngayong araw. So, hindi natin uh, ibibigay sa mga nagpapapalit yun kung saktuhan lang, kung hindi ganun karami. Kasi pag may bumili, wala naman tayo susukli kasi eh, mas na-priority natin yung mga nagpapabarya lang.
So guys, itutuloy ko na nga yung vlog ko kanina na naputol kasi nagkasunod-sunod nga yung mga bumibili. So ngayon <laughs> ay nandito na ako sa aming kwarto para sana magpahinga. Pero tapusin ko kasi medyo maiksi na lang naman yung idadagdag ko doon sa topic nga kanina na aking binavlog tungkol nga doon sa isang uh, babae na nagpapapalit na hindi namin napalitan. Alam nyo guys, sa totoo lang, sa tinagal-tagal namin nagtindahan, never pa kami na mag, makikipapalit kami sa ibang tindahan para masuklian namin yung customer na bumibili sa amin. Kapag kasi, ang ginagawa kasi talaga namin, kapag wala talaga kasi kaming barya, inuunahan namin pagdating pa lang na pag buo po yung pera, wala na po talaga kaming isusukli. Pero may ibang tindahan kasi na kapag bumili sa kanila tas walang barya, ah, ikwentahin mo na nila kung magkano yung binili sa kanila and then uutusan na yung mismo yung customer na magpapalit sa katabing tindahan or di naman kaya ay mag-uutos dun sa uh, family member basta sa kanila or may mautusan sila na magpapalit para masukliin niya yung naghihintay na customer, 'di ba? Para sa amin kasi is syempre nakakahiya rin na pag-intayin yung ating customer kung wala talaga tayong mga panukli. Kaya uh, maliit o malaki pa yung bibilihin nila, pag malaki talaga yung bills at walang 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 talaga kaming panukli, ay inuunahan na po talaga namin. Talagang lahat ng bumibili is puro libo, lilibuhin yung pera. Nangyayari po yan. Pero uh, dati pa yan, ngayon hindi na nangyayari sa amin kasi um, ginagawa talaga namin is naglalaan uh, kami ng mga panukli sa aming mga customer. Syempre, doon din sa mga nagbabayad. Lalo na pag Saturday is bayad day talaga. Payday. Um, para sa akin is obligasyon natin makapa- makapag-provide ng barya doon sa ating mga customer, doon sa talagang bumibili sa atin. Kung marami naman tayong barya, ay hindi naman masama na uh, palitan or baryahan yung mga pumupunta sa atin, mapa-customer man yan o hindi. So, ayun lang. Um, hindi ko naman din nila lahat, pero may mga ganong tindahan din talaga na hindi sila naglalaan ng um, bills. Tapos, ang aabala sila ng katabing mga tindahan na halos ikaw na yung maubusan ng barya sa kasunod-sunod. Eh, yung mga nagpapapalit, minsan sila pa yung mga galit, masama yung loob pag di napalitan. Hindi naman din nila alam na pang ilang beses na, pang ilang tao na ba yung napalitan namin bago siya. So, ganun lang. Um, Um, ayan, dagdag ko lang din na may mga customer din kami na talagang sinasadya kami na syempre, nahiya rin naman sila, fifty plus yung bibilin or nasa one hundred din yung binibili. At sinasadya, na, sinasadya talaga nila kami na puntahan at sa amin bumili kasi alam nilang may panukli kami. So, nahihiya na rin siguro yung iba na laging magpapalit lang na pwede namang silang sa amin muna bumili. Kung may mga suki talaga sila is kahit paminsan-minsan ay bibili sila sa amin para mabaryahan naman yung kanilang mga pera, hindi yung lagi na lang po nagpapapalit. So yun, kami hindi talaga kami as in nagpapaubos ng barya. This year, ayun, basta buong taon na to, ay sinisikap talaga namin na mayroon kaming bills. Pero, um, maubusan man, ibig kong sabihin sa maubusan is saktuhan na lang para doon sa mga bibili sa amin. Tayo ay mas uh, kailangan natin i-priority yung mga bibili sa atin at yung magbabayad ng utang, syempre. So, yun lang guys. Thank you for watching and sana patuloy ko pa rin makapag-upload dito sa aking YouTube channel dahil sobrang busy. Thank you na din kay ate kanina na nagpapabarya, pero sorry na lang kung hindi ko po kayo napalitan. Ayan, baka next time kung magpapalit kayo is mas marami na kaming barya, mapalitan ka rin naman namin. Wala kaming sinisino-sino or pinipili para sa uh, aming mapapalitan. So, ayun lang guys. Thank you for watching.